Hi guys, good evening. Gumawa ko ng ano, bagoong ulit. Yan, pang vegetarian. Ano siya guys, dati ko na itong ginagawa guys. Meron akong na YouTube na ganito. Ito gumawa ko ulit. Ano siya, special siya palagi. Dahil sapagkat uh, sa mga mga pwedeng vegetarian, ito, itong linuto ko. Pwede ito sa mga ano, vegetarian. Yan. Kasi, yung mga hindi kumakain mga hipon, ito, isda to, guys. Kinuha kong bagoong, guys. Kaya, ano siya, very healthy siya. Yan. Gumawa, nakagawa ko ng limang peraso na ganito, guys, na bagoong. At mm, itong linabasan, lima. Tapos, is yung iba naman, lima rin, guys. Yan. Four and a half yung sa amin, guys. Kasi ito, pang ano namin yung mangga, mga manggang hilaw, pwede to guys. Iulam sa kanin, pwede sa talong, pwede sa maokra, guys. Saka, lalo-lalo na sa mangga, pwede to guys. At saka, isa pa, pwede to sa pipino, pwede sa sausawan. Uh, ano pa bang pwede dito? Sa kare-kare guys. Masarap to sa kare-kare guys. Masarap. Kung masarap ang hipon, mas masarap to guys. Kasi organic siya eh, guys. Hindi siya nakaka, ano, high blood. Kasi yung mga, ano, ibang, mga iba, nakaka high blood guys. Ito, ano lang to, konti lang kainin nyo. Ano na sa lasan-lasa na siya guys. Lalo may mga inihaw na talong. Masarap siya. Sawsaw. Lagyan ng lemon guys o kalamansi. Itong ano, napakasarap. Kaya guys, pag di kayo marunong mag-ingat sa sarili nyo, tataba kayo ng tataba guys. Okay guys, thank you so much sa mga nanood at marami pa kayo sa aking makikitang ganap. At sana ilalagay ko sa aking sa baba. Sasabihin ko kung ano mga ingredients. Kaya ito, sa lahat to special guys. Yung mga gawa ko guys. Hindi sa pagyayabang guys. Yan. Uh, thank you so much sa mga nanood. Sana suportahan niyo ko at subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Miss Miss Mayett. Hanapin niyo ako sa YouTube ko. Marami kayo makikita sa at hanggang sa susunod, marami pa kayo sa aking makikitang ganap. Okay. Uh, good evening sa inyo o good morning sa Philippines o dito U S. Gabi na dito guys. Kaya kakatapos ko lang magluto guys. Makita nyo, ang aking kamay hagad na hagad oh.
Pagod. Kakahalo guys. Kasi pag di mo mabantayan, masusunog siya guys. See you guys. God bless. Hanggang sa susunod. Bye.